Morning mga Lodi. Gagawa tayo ng tinapa. So mag-ano muna tayo ng prepare muna tayo ng kahoy. Yan ang yung siyang ilalagay natin sa loob ng kaldero. Gaganyanin mo lang maliliit. Oh. Yan ang magpapausok sa ating tinapa. Lalagay natin sa loob ng kaldero. So, samahan niyo ako mga idol. At bibigyan ko kayo ng konting alaman ulit. Doon sa mga hindi nakapanood ng aking mga video dati, na paggagawa ng tinapa na simpleng paraan na sa bahay lang pwede. Pero pwede ito pang indoor kung medyo ano, may mga dirty kitchen kayo. Pero kung dito sa labas, mas maganda. So ayan, oh. Ayan oh, kasya na siguro to. May panghalo, may halo pa natin parang ano yung pinaglagarian na pusot. So ayan lang mga idol. Okay na yan. Hindi na natin ang ating pagluluto ng tinapa. Ito yung ating kaldero. Lalagyan ko na rin ng konting ano, yung ito, yung pinaglagarian ng kahoy, pusot. Ano lang naman yan. Kumbaga konti lang yan pang ano lang yan. Tapos lalagay na natin itong ating yan mga kahoy na juniper sa loob. Yan ang magpapausok sa ating tinapa. Tapos, ayan. Lalagay na natin ang ating itong ating sahig. Ayan. Sasahigan natin. Tapos lalagyan natin ng screen. Meron tayong pansapin dito. Ayan o. Tapos isasalansan natin ang ating isda dito. Diyan ang mga idol. So, ano, kukuhanin muna natin ang ating isda. Kaya mga idol, ito yung ating isda. Yung mackerel. Pwede rin kayong gumamit ng tamban o galunggong. Pero dahil ito nga yung ating available na isda, ito, dinirekta ko na. Sariwa siya. Hinugasan ko lang, tapos tinanggalan ko ng hasang. Pero hindi ko na siya pinakuluan. Direct na, pwede naman. Nasubukan ko na rin yan. So, ayan. Sasalansan lang natin yung ating isda dyan. Dito. Salansan natin. Sa loob. Hanggang pagkasyahin na natin to. Ngayon, lalagyan pa natin ng pangalawang layer. Ayan.
So, ayan. Kung gusto niyo maramihan, pwede naman. Kaya lang, kailangan marami kayong gagamitin ano, yung pansapin o sa mas malaking kaldero. So, ayan. Tulad yan. Ganyan lang kasimple mga idol. Tapos lagyan nyo lang dito. Ayan, yan ang ating pangalawang layer. Kakasyahin na din natin yan talaga. Ayan. Ayan. So, after din yan, isasalang na natin. Siyempre, tatakpan natin yan. At siyempre, nagpaapoy muna tayo mga idol. At gagatungan natin. Dagdagan natin ng gatong. Ayan. Tapos, isasalang na natin ang ating, ayan o. Ito, mas maraming nasa ilalim kaysa sa ibabaw kasi doon yung ating priority. Ngayon, isasalang na natin siya. Tapos tatakpan natin. So, hintayin natin masunog yung kahoy doon sa loob ng kaldero. Huwag kayong mag-alala, hindi masusunog ang ating kaldero kasi subo ko na yan. Magkakaroon na siya ng mga itim-itim yung ano ng usok, pero hindi siya masusunog. So ayan, tuloy-tuloy lang natin yan hanggang mag-usok na doon sa loob. Ayan o, umuusok-usok na siya mga idol. Doon sa mga gawa ng malalaking, yung mga malalaking gawa ng tinapa, niluluto muna lang isda. May ipapakulo sila ng tubig, tapos tutubog nila doon sa kumukulong tubig, tapos aahonin kagad. So bali, luto na yung isda. Ginawa ko na dati yon sa kawali. Papakuluan ko saglit, tapos aahonin ko agad. Ito, dinirekta ko na hilaw. Ganun din naman eh. Maluluto na rin siya sa yung init at usok ng ano. Ayan ang mga idol, oh. Umuusok-usok na siya. Oh. No. So, ganun lang. Easy lang. Ayan mga idol, oh, di ba? Nagkulay ano na ang ating tinapa. Walang chemical yan. Walang halong mga kung ano-ano mga ilalagay na food coloring. Natural. So, kung gusto niyo gumawa, gumawa kayo ng pang ano lang, ng pansarili. Kumbaga pangluto sa pang ano sa bahay, pang ulam. Pero kung maramihan, eh depende sa inyo kung ano. Pero yung ganito lang ginagawa ko sa kaldero. Ayan, oh, usok niya, no? Ang usok na sa loob. So maya-maya lang ng konti, hanguin na natin yan.
Mas nakakatipid kasi ako mga idol. Kasi yung tinapa, yung 5 piraso na ganyan kalalaki, yan, katulad yan, 50 pesos sa palengke o mas mahal pa. So kung gagawa ka, yung 100 pesos mo ngayon, mura isda dyan sa palengke pag linggo. Kasi araw ng palengke dito sa amin sa Bulacan. So medyo mura-mura. So makakabili ka ng mas murang isda. So yun nga, makakatipid ka. Kaya lang, depende nga kung may space kayong ganito sa labas ng bahay nyo o meron pa kayong area na pwede kayong magluto. Pwede naman sa bahay ito, kaya sa loob ng bahay nyo. Kaya lang, kailangan may exhaust fan at saka yung ano, yung ginagamit doon talagang pinong-pinong kusot, yun lang. Konti lang ilalagay nyo para hindi naman masyadong ano. Tapos para mas mabilis, lutuin nyo nga yung isda. Ito naman, nilagay ko lang ng fresh yung isda, tapos dyan na siya maluluto. Ayan mga idol, kumuha tayo ng dahon ng saging. Dito natin ilalagay ang ating tinapa. Nakakapagpadagdag din ng ano yun eh, ng bango at saka magandang ilagay sa dahon ng saging. Pang sapin lang naman to pag hinango natin. So ayan, ito yon. Dito natin ilalagay sa, siyempre hugasan muna natin ang ating dahon, baka merong mga insekto yan. Ayan, para doon sa ating tinapa. Pansapin. So mga idol, luto na ating tinapa. Ayan o. Okay na siya. So hahanguin na natin yan. Yan. Sasali na natin sa isang lalagyan ang ating tinapa. Natin mga idol sa ano, isang lalagyan. Natin ilalagay ang ating tinapa. Medyo mainit pa siya kaya hindi natin pwedeng kamayin, pero kung kaya naman ng init na. O ayan o. Diba? Ang ganda ng isda nitong makarel. Yung tamban pwede rin, kaya lang wala akong nakitang tamban ngayon kaya ito na lang ginawa nating tinapa. Ayan. Hanggang doon sa ilalim. So ayan yung first layer oh, mga idol oh, diba? Ang sarap niyan. Kasi bibili pa kayo. Tapos ito, ating hahanguin. Ang itong sa unang layer.
Ayan, medyo mainit mga idol. So ito na ang resulta mga idol. Ayan o. Ayan, ipakita ko sa inyo oh. Ayan o. Ito ang ating tinapa. Tapos yung ating, ayan o, hindi pa nga nasunog lahat. Ayan o. Ayan o. May tira pa siya. Hindi nasunog lahat. Kasi mausok na yung kahoy na yun. Magandang klaseng kahoy. Pero hindi siya naluto na ating tinapa, hindi siya nasunog. Pero kung tuloy-tuloy, ang paggagatong natin dito, eh tuloy-tuloy din ang usok niya. Kaya lang okay na naman. So ayan mga idol. Sana meron nagkaroon kayo ng idea na pwede kayo gumawa ng sarili niyong tinapa. So ayan. Mga lodi. O di ba? Okay, yun lang muna. So mga idol, pakisubscribe naman ang aking YouTube channel, Tito Amarc TV. Ayan. At para madagdagan naman ang aking subscriber. Thank you for watching.